Hi guys, paano ako pinaloan ulit ni Grab Finance? So magkano pinaloan sa akin? Plus Christmas raffle promo ngayon 2025 galing kay Grab Finance. So samahan nyo ako para sa inyo to. Let's go! Yun, so alright guys, again, this is me again, Lo Paps Moto. So mga ka-Grab, welcome sa ating channel. So ngayon, meron akong update sa inyo ngayon kung saan si Grab pinaloan ako itong Thursday ulit. So, at hindi lang yon, meron siyang Christmas raffle na marami tayong mapapanalunan.
Sana all.
May kotse, may groceries, tsaka may mga NMAX pa. Alright, so kung curious ka kung paano ko na-approve at kung paano makakuha ulit ng Grab Finance, so panoorin mo to guys hanggang dulo.
Will you please repeat it?
So, bilang isang GrabFood rider or kahit anong platform ka pa, so napaka-importante sa atin tong loan, lalo na tong Grab Finance, lalo na kung tayo ay gipit or tayo may mga kailangan pagbayaran.
Madaldal ka eh.
So last month, nag-check ako kung meron sa apps ko. So zero talaga, so wala siya. So sabi ko nga nun, baka matatagalan pa akong i-operan ulit. But this week, itong Thursday na to, so nagulat na lang ako, boom, may offer sa akin. So meron. So timing na timing talaga siya ngayong malapit na magpasko. At the same time, meron pang kasamang raffle para maitawid natin yung holiday season na to.
Sana all.
So yung offer sa akin ni Grab Finance ay 19,400. So medyo malaki siya guys.
Sana all.
So yung terms ng pagbayad nun, so depende sa'yo. Pinakamataas ay 12 months, pwede namang 9 months. So depende sa'yo, 6 months, 3 months, 5 months. So ayun. So meron siyang interest, 5.99 interest niya. So ayun. So nagustuhan ko si Grab Finance kasi mabilis siya. So wala na masyadong dokumento, wala na masyadong mga ID-ID kasi naka-base sila sa performance mo bilang isang GrabFood rider.
Will you please repeat it?
So yung tip ko sa mga GrabFood rider dyan, sa mga rider na, so dapat mataas ang acceptance rate mo, lagi kang naka-online, hindi ka nagka-cancel, so hindi ka namimili. So dyan malaki yung chance mo na ma-operan ka ulit, patong-patong yung loan mo. Based on performance si Grab Finance kung nagbibigay ng loan sa mga GrabFood rider. Tapos ito pa yung sinabi ko sa inyo guys, yung merong kasamang Asenso Grab Finance raffle. So kung saan sa itong Pasko na to, 2025, so may paraffle si Grab.
Will you please repeat it?
So ibig sabihin, kung kukuha ka ng minimum 10,000 pataas, tapos yung maximum repayment yung kukunin mo, yung pinakamatagal na pagbabayad, so <laughs> medyo malaki tubo nun. Pero magkakaroon ka ng entry para makakuha ka ng raffle. So yung makukuha natin sa raffle ay 20,000 worth na groceries, tapos tatlong NMAX, tapos dalawang kotse. Ayun guys, so napakaganda niya guys kung mapipili tayo. Pero kung di tayo mapili, goods din yun. Pero isugal na natin kasi pwede kung sakasakali magkaroon tayo ng chance. So mas maganda yun kaysa wala tayong chance. So alright guys, andito na tayo sa ating share screen kung saan tayo ay kukuha ng loan na pinaloan sa atin ni Grab Finance. So buksan natin yung Grab natin.
Tapos i-offer natin yung profile. Then, yun, hanapin natin yung loan. Taran, so ito yung pina-offer sa atin guys, 19,000. In-offer siya nung Thursday. So check natin kung magkano kunin natin. Sama na kayo sa pagkuha natin. So yung minimum ng ano ni Grab, yung raffle kanina ay 10,000 at maximum repayment dapat ang gagawin natin. So kukunin ko lang ay 13. Yan, 13. Tapos lagay natin yung purpose. Marami naman akong vlog dito kung paano kukuha ng loan. So pwede nyo na siyang balikan guys. So yan, 62 pesos, 360 days. So tatry ko tong ano, pinakamalayo para magkaroon tayo ng entry sa Asenso Grab Finance raffle ni Grab. So para magkaroon tayo ng chance na manalo, hopefully pala rin. So yun, manifesting lang tayo, mananalo tayo dyan sa raffle na yan. Yan, so continue na natin. So yun, ang kukunin natin ay 13, ang tubo natin ay magiging 22 siya. So nasa 9K yung tubo, 360 days, almost 1 year. 1 year na nga kasi 365 days. So hopefully maging goods tong ano yun natin. So yun, confirm and apply. Ayan, so pila pa lang natin to. May, tapos 30,000 plus 4. Contract review. So yun siya guys, medyo mahaba. So 62 pesos lang to guys, oh. 60 pesos. 13. Ano na natin? Confirm. Yay! Congratulations! We already received yung niloan natin na 13K. So goods na siya and kasali na tayo sa raffle. Please. Ayan, so tignan natin kung nandito na guys. Sa earning natin. So yun, nandun na siya sa batas. 13,980. So pumasok yung 1,000 ngayon. Binayad ni sa Grab Andy my bike board, pumasok na rin. Kaya naging 14 siya guys. So goods na siya. And yun. So ito naman yung qualification sa raffle. Para may idea tayo guys. Ito sa Grab Finance, next siya ng Thursday. Sabi niya, yan, basahin natin.
Basahin natin, ayan. Basahin natin. Sabi niya, Kagrab, ito na ang huling pamaskong handog raffle ng Grab Finance. Kumuha lamang ng Boy Asenso Cash Loan with minimum amount 10,000. Pili na maximum repayment term. May automatic entry raffle ka na. So, ayan inabol natin guys. Kaya medyo malayo yung maximum yung kinuha natin. May 10 winners ng 20K worth of groceries, 3 winners of Yamaha NMAX, 2 winners of BYD Seal 5. So, kotse yan. So, ano pang hinihintay mo, kagrab, mag-apply ka ng cash loan mula sa Grab Finance para makakuha ng raffle entry. Ayan siya guys, namatay na siya. <laughs> So, hanggang dito na lang. So, hopefully manalo tayo, manifesting, sana manalo tayo. Pero nito, valid ay December 4 to December 14.
Mga ka-Grab,
So, bye-bye. So, ganun lang kasimple ang magkuha ng cash loan ni Grab Finance. So, nakita naman natin, 19,400 in offer sa akin, malaki. Pero medyo malaki din kasi yung repayment pagbalik, kaya hindi ko siya sinagad. So, kinuha ko lang yung kaya ko na magagamit namin this Christmas season na 13K lang. So, kayo bahala kayo. Depende naman sa inyo kung anong knowledge nyo, kung magkano yung kukunin nyo. But yung pinaka ano doon, the more na malaki, the more na mas malaki yung tubo, the more mas malaki yung babayaran. Pero sa akin, okay na yon. Ang minimum lang naman ng raffle is 10,000 lang. At yung repayment natin, 360. So, 1 year na babayaran natin 60 pesos per day. So, kaya siya, basta masipag lang tayo bumiyahe. Incentive lang, pambayad lang yan. So, ano lang tayo, take risk lang tayo guys, para makasali tayo sa raffle. Manifesting, sana manalo tayo dyan. Alright, so maraming salamat para sa continue sa video na to guys. Hopefully may napulot kayo. Kung meron kayong mga tanong, ideas, please comment below. And yon, so hopefully magtagumpay tayo sa lahat ng ating mga gagawin. Tayo mga kagrab, mag-ingat tayo sa biyahe. Muli, this is Lo Paps, Lowell Papa, nagsasabi na it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop.
Will you please repeat it?
Alright, so maraming salamat. Peace, bye-bye!